Hey, welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa simula pa lamang, maririnig ang malalim na buntong hininga ng isang matandang babae, nakatanaw sa malayo habang hawak ang isang lumang abaniko. "Kung alam mo lang, apo," mahina niyang bulong, habang ang kanyang mga matay puno ng luhang pilit niyang pinipigil. Sa labas ng kanilang bahay na gawa sa kahoy at pawid, dumaan ang mga bata, nagtatawanan at naglalaro ng luksong tinik. Ang amoy ng nilulutong ginataan mula sa kapitbahay ay sumasabay sa ihip ng hangin. Sa loob ng bahay, pumasok ang apo niyang si Mateo, pawis na pawis mula sa paglalaro ng basketball sa kalsada. "Lola, andito na po ako," masigla niyang bati, sabay yakap sa kanyang lola. Ngunit ang yakap na iyon, sa bawat higpit, tila ba may tinatagong kirot ang matanda. Hindi basta simpleng yakap, kundi yakap na puno ng takot na baka isang araw ay mawala. "Mateo," mahina niyang sambit, "may mga bagay na hindi ko pa nasasabi sa'yo, mga lihim na baka magbago ang pananaw mo sa akin." Nagulat ang binata, ngunit ngumiti lang siya. "Lola, anuman po yon, hindi magbabago ang pagmamahal ko sa inyo." Humigpit ang hawak ng lola, at saglit na natahimik ang paligid. Ang tanging maririnig lamang ay ang tiktak ng orasan at huni ng mga kuliglig sa hapon. "May isang kwento, apo, kwento ng ating pamilya na hindi mo alam. Matagal ko nang gustong sabihin, pero natatakot akong masira ang katahimikan ng ating tahanan." Tumigil si Mateo, nakatitig sa kanyang lola, ramdam ang bigat ng bawat salita. Mula sa lumang baul sa ilalim ng kama, dahan-dahang inilabas ng matanda ang isang kahong kahoy na matagal nang nakatago. May nakaukit na pangalan, halos punit na at kupas. "Lola, kanino po ito?" tanong ni Mateo habang pinagmamasdan ang kahon. Huminga ng malalim ang lola. "Yan ang lihim na matagal ko nang tinatago. Yan ang dahilan kung bakit lagi kitang niyayakap na mahigpit, apo." Sa sandaling iyon, biglang bumukas ang pinto at may kumatok mula sa labas. Malakas. Mabilis. Parang may hinahanap. Natigilan silang dalawa. Nagtama ang kanilang mga mata. At sa pagitan ng katahimikan at kaba, maririnig muli ang mahinang bulong ng matanda. "Apo, huwag kang matakot. Pero kailangan mong malaman ang lahat, bago pa mahuli ang lahat." Nagpatuloy ang malakas na katok sa pinto, para bang may hinahabol ang oras. Napatingin si Mateo sa kanyang lola, halatang nanginginig ang kanyang mga kamay habang mahigpit pa ring hawak ang kahon na galing sa baul. "Lola, sino po yan? Dapat ko bang buksan?" tanong ni Mateo, halata sa kanyang boses ang kaba. "Sandali lang, apo," mabilis na tugon ng matanda, sabay senyas na huwag munang gagalaw. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot, ngunit may halong determinasyon. Muling tumunog ang katok, mas mariin, mas mabigat. "Mateo, kung sino man ang nasa labas, maaaring siya ang matagal nang naghahanap ng kahon na ito. Bago mo buksan ang pinto, kailangan mong malaman ang laman nito." Dahan-dahan niyang binuksan ang kahon. Sa loob nito, nakabalot sa telang puti, may mga lumang sulat, isang itim na kwintas na may kakaibang hugis, at isang litrato na kupas ng ngiti ng isang lalaking hindi kilala ni Mateo. "Lola, sino po siya?" tanong ng binata, nakatingin sa larawan. Mahabang katahimikan. Ramdam ang bigat ng bawat segundo. Iyan ang iyong tunay na ama." Nabigla si Mateo. "Lola, anong ibig ninyong sabihin?"
Akala ko po. Ang alam mong tatay mo, ang kinalakihan mong tawaging ama, hindi siya ang nagluwal sa'yo. Ang lalaking ito, na nasa litrato, siya ang nagbigay ng dugo sa'yo. Pero may dahilan kung bakit itinago ko sa'yo ang lahat. Nanginginig ang boses ng matanda habang ipinatuloy ang pagsasalaysay. Noong panahon ng kaguluhan sa baryo, may isang sindikatong sumira sa katahimikan ng ating pamilya. Ang lalaking nasa litrato, mahal na mahal niya ang iyong ina. Pero dahil sa isang lihim na pinasok niyang kasunduan, naipit siya sa kamay ng mga taong hindi mo dapat makilala. Siya'y nawala at hanggang ngayon, walang nakakaalam kung nasaan siya. Muling kumatok ang pinto, ngunit ngayon ay may kasamang tinig. Aling Rosa, alam naming nandiyan ka. Buksan mo ang pinto. Nagulat si Mateo. Lola, sino po sila? Mahigpit na hawak ni Aling Rosa ang braso ng apo. Apo, sila ang mga taong matagal ko nang iniiwasan. Kung mabuksan nila ang pinto, kukunin nila ang kahon na ito at baka pati ikaw ay madamay. Nanginginig si Mateo, ngunit sa kanyang puso ay nag-umapaw ang tapang na parang minana niya mula sa taong nasa litrato. Lola, hindi ko sila hahayaang saktan kayo. Hindi ko sila hahayaang kunin ang kahit ano sa atin. Ngunit bago pa man siya makatayo, hinila siya ng kanyang lola papalapit at niyakap ng mahigpit, mas mahigpit kaysa dati. Ang kanyang yakap ay tila ba nagsasabing baka iyon na ang huling pagkakataon. Mateo, bulong niya, kung anuman ang mangyari, huwag mong bibitawan ang kwintas na ito. Sa oras ng panganib, iyan lang ang magtatanggol sa'yo. At tandaan mo, may isang taong buhay pa, naghihintay sa tamang oras. Dahan-dahan niyang isinabit ang itim na kwintas sa liig ng kanyang apo. Sa labas, muling nag-ingay ang mga lalaki. May kaluskos na mga paa, tila ba sinusubukan nilang puwersahin ang pinto. Mateo, nanginginig ngunit matatag, ay tumingin sa kanyang lola. Lola, oras na para malaman ko ang lahat. Sino po talaga sila? At bakit hinahanap nila ang kahon na ito? Huminga ng malalim si Aling Rosa, tila ba nagdesisyong ilabas ang lihim na matagal na niyang kinikimkim. Ang mga taong iyon, sila ang parehong sindikato na kumitil sa ama mo. Ang kahon na ito, apo, hindi lang simpleng kahon. Nasa loob ng mga sulat na ito ang mga ebidensya laban sa kanila, mga kasunduan, mga pangalan, mga kasalanan. Kung malaman nila na hawak natin ito, gagawin nila ang lahat para patahimikin tayo. Nalaglag ang panga ni Mateo, hindi makapaniwala sa bigat ng kanyang natuklasan. Lola, ibig sabihin, ang tatay ko pinatay nila? Napapikit ang matanda, pinipigilang humagulgol. Hindi ko sigurado kung patay na siya, apo. Ang huling balita ko, ikinulong siya, malayo, at hindi na nakabalik. Kaya't sa bawat yakap na binibigay ko sa'yo, lagi kong inisip baka isang araw, ikaw na lang ang tanging alaala niya. Biglang bumigay ang kandado ng pinto. Pumasok ang tatlong lalaki, may itim ang kasuotan, at malamlam ang mga mata na para bang sanay sa dilim ng kasalanan. Aling Rosa, malamig na tinig ng isa, matagal ka na naming hinahanap. Alam naming nasayo ang kahon. Ibigay mo na at baka palayain ka pa namin. Humigpit ang hawak ni Mateo sa kahon, sabay tumayo sa harap ng kanyang lola. Kung gusto niyo ng kahon, sa akin kayo dumaan. Napangiti na mapanlinlang ang lalaki. Matapang ang apo mo, Aling Rosa.
Gaya ng tatay niya noon. Napatigil si Mateo. "Kilala niyo ang tatay ko?" Isang saglit na katahimikan. Nagtama ang tingin ng mga lalaki, saka tumawa ng malalim. "Kilala namin siya. At kung alam mo lang, bata, siya mismo ang dahilan kung bakit buhay ka pa ngayon. Siya ang nag-alay ng sarili niya para iligtas ang inyong pamilya." Nanginginig ang puso ni Mateo. Kung ganoon, buhay pa ba siya? Hindi sumagot ang mga lalaki, bagkus ay lumapit, tangan ang malamig na bakal na patalim. "Bitiwan mo na ang kahon, bata. Huwag mong pilitin ang kapalaran mo. Hindi mo kakayanin ang laban na ito." Ngunit bago pa man makalapit ang lalaki, biglang may sumipol mula sa labas. Isang matinis, malakas na tunog na ikinataranta ng lahat. Nagkatinginan sila at sa sandaling iyon, maririnig ang mga yabag ng isa pang nilalang na papalapit. Mabigat. Mabagal. Ngunit puno ng autoridad. Si Mateo, hawak pa rin ang kahon at ang kwintas na nakasabit sa kanyang leeg, ay nakaramdam ng kakaibang init sa kanyang dibdib. Para bang may dumadaloy na lakas mula sa loob ng kwintas, isang lakas na hindi niya maipaliwanag. "Lola," bulong niya, nanginginig ngunit handang lumaban.
Sino po ang parating?
Ngumiti nang mapait si Aling Rosa, may luhang tumulo sa kanyang pisngi. "Apo, baka ito na ang sagot sa lahat ng tanong mo." At sa sandaling bumukas muli ang pinto, isang aninong matagal nang nawala ang tumambad sa kanilang paningin. Sa pagbukas ng pinto, dumaloy ang malamlam na liwanag mula sa lamparang hawak ng bagong dating. Tumigil ang tatlong lalaki, tila ba nabigla sa aninong nakatayo sa kanilang harapan. "Hindi maaari ba?" bulalas ng isa, agad umatras ng ilang hakbang. Si Mateo, nanlaki ang mga mata. Ang lalaking nakatayo roon ay matipuno ngunit halatang pinagdaanan ng hirap, ang kanyang mukha ay may peklat, ang mga matay puno ng lungkot at galit, at ang kanyang mga kamay ay nanginginig na tila ba matagal nang hindi nagamit sa pakikipaglaban. "Mateo," mahina ngunit buo ang boses ng lalaki. "Ako ang tunay mong ama." Nabitiwan halos ni Mateo ang kahon, nanginginig ang tuhod habang nakatitig sa taong matagal niyang hinanap sa kanyang mga alaala. "Tay, kayo ba talaga yan?" Lumapit ang matanda, dahan-dahan, para bang natatakot ding baka isa lamang itong panaginip. "Anak, ako si Daniel. Matagal kitang minahal sa malayo, matagal kitang pinanood na lumalaki sa piling ng iyong lola, at matagal ko ring inantay ang araw na ito." Nagpatuloy sa pag-urong ang tatlong lalaki, halatang hindi nila inaasahang buhay pa si Daniel. "Akala namin patay ka na," sambit ng isa, nanginginig. Ngumisi si Daniel, mapait at puno ng galit. "Marami na kayong pinatay, marami na kayong sinira. Pero hindi ninyo ako natapos. At ngayong nandito na ako, hindi ko hahayaang muling hawakan ninyo ang aking pamilya." Humigpit ang hawak ni Mateo sa kahon. Sa kanyang dibdib, tila ba nag-alab ang kwintas na ibinigay ng lola. Naramdaman niya ang tibok ng puso niya, mas malakas, mas matatag. "Lola, Tay," bulong niya. "Handa na akong lumaban para sa atin." Mabilis na lumapit ang isa sa mga lalaki, hawak ang patalim. Ngunit bago pa man siya makalapit kay Mateo, humarang si Daniel, mabilis na hinawakan ang kamay ng kalaban at tinulak ito pabagsak sa sahig. "Hindi mo sila masasaktan," madiin niyang sambit.
Ang dalawa pang lalaki, umatras, ngunit ramdam ang takot. "Hindi pa tapos ito, Daniel. Babalik kami at sisiguraduhin naming mawawala kayong lahat." At sa isang iglap, tumakbo sila palabas, iniwan ang pintong bukas at ang malamig na hangin ng gabi na dumaloy sa loob ng bahay. Tahimik. Tanging hingal ng bawat isa ang maririnig. Si Mateo, nakatayo pa rin, hawak ang kahon, nakatingin sa kanyang ama na ngayon ay nasa harapan niya. "Tay, bakit kayo nawala? Bakit ni minsan hindi kayo nagpakita?" Napayuko si Daniel, halatang pinapasan ang bigat ng nakaraan. "Dahil kailangan, anak. Kung nagpakita ako, pati ikaw at ang lola mo'y madadamay. Pinili kong mawala para mailigtas kayo. Pero bawat gabi, bawat araw, ikaw ang laman ng puso ko." Naluha si Mateo at sa unang pagkakataon, niyakap niya ang kanyang ama. Mahigpit. Matagal. Isang yakap na puno ng mga taon ng pananabik at pangungulila. Si Aling Rosa, nakatanaw, ang mga luhay dumaloy na rin sa kanyang mga mata. "Salamat at nakabalik ka pa, Daniel. Salamat at natupad ang dasal kong makita ka nilang magkasama." Ngunit sa likod ng lahat ng ito, nanatiling bukas ang kahon. Ang mga sulat, ang mga ebidensya laban sa sindikato, nakakalat sa lamesa. Kinuha ito ni Daniel, tumitig kay Mateo. "Anak, hindi pa tapos ang laban. Ang hawak mo ngayon, ito ang magbibigay ng katapusan sa kanila. Pero dapat mong piliin, pananahimik ba o katotohanan?" Humigpit ang hawak ni Mateo sa kahon. Sa kanyang isipan, bumalik ang lahat ng yakap ng kanyang lola, ang mga alaala ng ina, at ang bigat ng mga salitang iniwan ng ama. Sa labas, ang dilim ng gabi tila ba nagkukubli ng paparating na panganib. Sa malayo, may mga aninong gumagalaw, may mga matang nagmamatyag. Si Mateo, nakatingin sa kanyang ama at lola, ay alam na ang kanyang kapalaran. Ngunit bago pa niya masambit ang desisyon, biglang kumulog ng malakas, at sa gilid ng bintana ay sumilip ang isang lalaking hindi nila inaasahang darating. Isang mukhang pamilyar, ngunit may matang puno ng pagtataksil. Pumasok ang lalaking iyon, mabagal ang bawat hakbang, at sa kanyang mga matay mababanaag ang halong galit at lungkot. Si Mateo ay napaatras, hawak pa rin ang kahon, habang ang kanyang ama at lola ay nanlalamig sa pagkakakilala sa bagong dating. "Hindi," mahina ngunit malinaw na sambit ni Aling Rosa, halos hindi makapaniwala. "Ikaw." Si Daniel ay napakuyom ng kamao. "Matagal kitang hinanap, pero hindi ko inasahang ikaw mismo ang magiging kalaban ko." Tumitig si Mateo, naguguluhan. "Lola, Tay, sino siya?" Huminga ng malalim si Aling Rosa, at sa kabila ng lahat ng takot ay nagsalita. "Apo, siya ang kapatid ng iyong ama. Ang tiyuhin mong matagal nang nawala. Siya ang minsang nangakong ipagtatanggol ang pamilya, pero siya ring nagbenta ng lihim sa mga kaaway." Nanginginig si Mateo. "Tiyo, kayo ba ang dahilan ng lahat ng ito?" Hindi nagsalita ang lalaki, bagkus ay tinitigan lamang si Mateo. May mga luhang pumuslit sa kanyang mga mata. "Hindi ko ginusto, pero nang minsang piliin kong iligtas ang sarili ko, kayo ang nawala." Matagal ang katahimikan. Tanging huni ng kuliglig at hampas ng hangin sa pawid ang naririnig. Si Daniel ay lumapit, dahan-dahan, at inilagay ang kamay sa balikat ng kapatid.
Kung gusto mong itama ang pagkakamali mo, ngayon ang pagkakataon. Tumulong ka sa amin tapusin ang kasamaan ng sindikatong ito." Tumango ang lalaki, mabigat ngunit taos puso. "Kung iyan ang tanging paraan para mapatawad ako, gagawin ko." Sa gitna ng kanilang pagkakaisa, si Mateo ay lumapit sa kanyang lola at niyakap itong mahigpit. Ang mga yakap na iyon, na dati puno ng lihim at pangamba, ngayo'y naging yakap ng pag-asa. "Lola," bulong ni Mateo, "hindi ko man lubos maunawaan ang lahat, pero natutunan kong ang yakap niyo ang palaging nagliligtas sa akin. At ngayon ako na ang yayakap sa ating pamilya." Si Aling Rosa ay ngumiti, may luha sa kanyang mga mata. "Mateo, iyan lang ang hinihintay ko mula sa iyo." At sa gabing iyon, sa ilalim ng mga bituin ng baryo, nagsimula ang bagong kabanata ng kanilang pamilya, hindi na nakatali sa lihim at takot, kundi pinabuklod ng yakap, katotohanan, at muling pagkikita.